Nangilak ka day? Nangyari guys, ang hilak guys. Ako po. Kaya na may bata yun. Naginilakay ang tanong duha guys tungod sa bata dari nga gikisan sa iyang amahan nga iyang amahan na priso. Sus kaluoy sakit sa daghan jud guys, makarelate lang mi sa mga taong inosente nga para to nga kuan ama sa kaamahan nga luoy lagi. Hindi kapugang naghilak.
Nalo lagi na.
Naghilak dari. Kita sa mga kuan ba piniriso dari nga mga bata lang nga mi nanghatag sa kuan. Kami Miss World for Justice. Guys, good morning. Anday padong na Miss World Justice.
Na. Padung Commission of Justice. Tawag ko taon-taon, kinabot nami. Sige, oh.
Hello guys, dana mi sa Hall of Justice. Unja. Pamaghihurat kay unja pa man di ay nine, quarter to nine. Sa may dar ano, ano kuan dari. Unja guys, nakakita ko ba sa kanang bitaw na ay increase nga mga nakasa daghang kaadto lagi no. Makaya lagi ta nganong naman si makasa na napoy iba na naluoy guys. Na yun ana sila gaway sa M C T. Laina lagi kay gikan sila sa kaning sakyanan bitaw sa kanina banana parking. Gikuan sila giduktong-duktong ilang kusas. Karon pa ko kakita gyud ana nga kananay ag nay upat ka buok tulo nga gidut kusas silang kamot di jud sila kadagan kay managan sila daghan ni sila. Uyan na yana no. Nga makaingon ta nga yung uban dana way sa kasagaran siguro sa karon guys kay mo siya buman jud ang kuan nagkaso ron kaning sa mabigag shabu. Puno na sila diri guys. Daghan na kadtong tao. Mas maybe kapin. Nine na dewa pa. Kailangan jud makuan day?
Ito kasi kay dito ta mga ay kay istorya ma baagdan tag time hello.
Ah, day.
Kam mag kanang kuano na ako karon ha, magtumilang tigingging kay kung unsa gani kay ang amuang ko na mausa man diri.
Mm. Mm.
Magkuyog na lang ka ta kadto kuan. Tawag gani. Agto og namagod ni nag-drive man gud ko sila mag ipilit lang ko sila. Mangadto ta og ato awan.
Asa man na siya day? Kinsa may naa didto day?
Katong mga kauban nila tanan. At tawag lang balik te, kay paingon nilang Ate Gingging.
Ah, sige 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 day.
Ah, kay magsabot na lang mi dito kung unsay buhaton.
Sige. Sige, salamat day. Sige sige sige, bye-bye.
Ko ba tawag lang balik.
Mm.
Pero si mga na ano hilak ka? Hmm. Kaya maghilakan bata yung kalin o ang, ang tao. Ano man? Hmm? Ay kasamahan. Mahilak ka day? Nangyari guys, ang hilak guys. Ako po. Kaya na may bata yun. Hmm? Kahilak. Hmm? Ito mahilak ka naman. Luwi ka? Kumbon guys, ang hilak guys. Kita sa, sa mga kuan ba, piniriso dari nga mga bata na nga may nanghatag sa kuan. Kami Miss World for Justice.
A few moments later.
Huwag mo yung pares panunan sa lang balik.
Ay na, na naugtas na ko ni guys.
Kutsara lang unta.
Naugtas na ko ni.
Wag niya makaya eh.
Iya, dito ka dito ka timing sa binuwang niya ba?
<laughs> Dako mo itong plato yung ipasa.
Nagplato.
Oh. Ami ano siya imo vlogger ba sa kajagawan ako dito kay mo ngan. Oh, binuang. Hindi siya katawa.
Ha, tagam.
<laughs>
Di gyud mo.
Ang naglinya kay ko kuryente nito abi na ko basta-basta gasto ni tagam ko lamiya kay pamutlo noon.
Dili ra kay mo. Dili ra kay mabayran, mabayros pa.
Pito ka karton ang nahurot.
Ah.
Tagpilang karton.
Nya.
Dako ang gasto ani kalakiha eh. Nya hinay kay kuryente, layo mo day hinay mo kuryente nang layo kay travel.
Nya, anaan sa man.
Di ka bawi sa gasto ni.
<laughs>
Ya di man tao og internet basta naay daghang kahoy, mamutol pa sa kahoy.
Hmm?
Hindi man tao og panay.
Mo ba?
Daghan ng mga kahoy.
Ay, tagam na gani katong tawag signal layo kabot kuyapan.
<laughs>
Iyang tuhod ug iyang suwang na gud nag ah, nag-abot. <laughs> Subida ya kay to. <laughs> Sawa ba ka mosulti nga mao din yung lugar. Dool bas ko ah, simod na kay akong gitudlo kay para makasabot ka. <laughs> Siya, ana day na basta simod itudlo layo. Oh, sa dool sa langit. <laughs> Ay kay kumpiyansa basta simod itudlo. Kung kamot gali, okay ra.
Pag simod na.
Simod na gali ay kay kumpiyansa ana kay. Alright, sinato si karan sa gada agad. Hi, kam.
Kibol-kibol man.
Lok, lokdo lang iklanggana.
<laughs>
Ako pa na bulingon niya, lokdo container.
<laughs> Nakaluoy pa na.
Ah!
Ingon pa si Uncle Fredo.
Lukdo container ah.
Yahay kay ka, kana ko pagmangkon ang kurso na lo. Oh, lo bitaw kol.
Lo, lo.
Awa na kol.
Lokdo.
<laughs> Lokdo mga bata. <laughs> Wala ni uling Manila dili lang ma kon ba, di na maputol ang kurso nga lo.
Lukdo di ay.
Di na magmahay. Lo lagi na.
Siya ay.
Lokdog langgana.
Lokdo langgana ay padong suba kay tinginit man to kanang ay El Nino ba El Nino nawala ang tubod sa amo ang bukid.
El Niño.
Buang-buang oh.
Luhod-luhod lagi sa lukdo lagi.
Ang gwapa, mga gwapa sila. Wala na Maricel, gwapa.
Ako mga anak, gwapa akong anak, mga puti.
Ah, gwapa magud siya, oy.
Ay, yung mga anak.
Nalay isa na ako ka anak, puti giliwatan ako murag tambutso ang ang ilong. Murag tambutso sa pambot ang ilong. Pero puti.
Grabe ako tapos sa ilo.
<laughs> Hindi ka taon dayo. Oh, no nga ang problema ninyo. Harapan niya upload sa YouTube ha.
Mga mga puti man ay mga puti nga mong anak.
Ha?
Naliwat sila ba.
Ah.
Si Maricelo, gwapa kay si Maricelo. Mara si Isa Calzado na oh.
Ah.
Gwapa eh.
Papa puti mo papa.
Dili man to dili man to ako mga asawa ani.
Kani, oy, go, oy, kani gwapa man ni siya ay. Karon na lang ni nainga na kay tambok na.
Ka karon ako na na.
Oh, nita nitampok.
Klaro kay gwapa oy. Oh.
To.
Di sa side yun nila uncle mga mestiza gyud.
Oh, Missus Ah, si Kuan eh, buboy gwapo kayo ay.
Mm.
Sa gusag liog dagat, Jomar.
Mm.
Sa unsag liog dagat, Ginoo ko mo samok hinog kaputi. Kuno sa bataan na ni.
Nakoy duha ka anak na parehas ng Jomar.
Di mo ha?
Oh, puro babae.
Hmm. Mahikag lagi kano kana mag matug dagat no ang, ang tiis sus mura jud puti oy ato bataana.
Mangutana ka ti, unsay mong bana te Amerikano ko? Oh, Amerikano kong bana hulata lang.
<laughs> Nya tanaw.
Pag-abot ani. Te, pag sure te, ba ko lagi.
Nang ini
Amerikano nga negro ba?
Mao na
immunize mo sa barangay, nag-immunize kato ako ikaduha.
Ah. Ah.
Dako ang kay to kong kaduhang bae, puti. No, unang kuan ang papa ani no kanang coroner.
Foreigner.
Na ako nasunog man ko sa welding.
Ah.
<laughs> Dilit ka kong trabaho. Pagsulod na ko ana di ang mga kas barangay. Mo na yung papa. Hmm, nilingiw ba? Ako lima ni mutuo sila ako yung amahan ako.
<laughs>
Akong anak.
No ko.
Ay, mura mo ko taga Barganas gagmay ba.
Papa puti mo papa.
Mm. So kuan di ay si sila sa Marima puti jud sila kaliwat no, mestizo sila.
Ah. Katong papa namo puti mo po to.
Mm.
Mga bulaw man sila buhok. Ko sawa.
Ah.
Mm.
Pamitan na ko kita ito man ang bulbul mo niya bulaw. <laughs>
Buang. <laughs>
Kalingaw.
Kaliwat na sila.
Buang no.
<laughs> Away labot.
Ay, Ginoo ko, kalingaw.
Ni silang duha oh.
Mm.
Pares.
Ato pa may palong siga, ha, guys, maning ganap mo ron. <laughs> Nami sa kuan.
Ah.
Si Pangging bantay lang ka na ko, Mark.
Nami diri sa kuan guys, palong siga.
Overtime, ah, overtime eh, nag-atop. Tuwa mantika ay niuban og panari. <laughs> Kapa. Grabe kusuga sa atong first fight yan no. Grabe mo na lagayag tong first fight no. Bitaw kay <laughs> nangit man ka. <laughs> Pagkala City. Uli na tayo kay ano man. Ngita na to sa lapad na ko. <laughs> Namay na kaya mo ginawa kay daog na first fight ko na. Kwarta na na roll go roll sa kalibo roll. Sus, pag second fight kay napildi man daw. Wala dami.
Uli na ta.
Ah, kay nakapananghit pa mo, oh, di may muli.
Mana, mamakak.
Maluoy mo gid mo gid.
Ah, sana. <laughs>
Namakak siya. Pero ang among silingan, lahat nakadaog sila lahat.
Lagot kay ko sa kong kumpare.
Ah.
Kita mi gapon, pre. Di ka mo palit og hito. Awag ko motingog. Pre, nag-harvest mi og kanang hito ba? Di ka palit. Ko nga bilang kilo two hundred. Ah, pautanga lang ko pre be. Mangutang lang ko, di lang ko mukas kay sulti man kano nga no dito may mantikaw. <laughs> Sana mo ba wa dito kabalo di silutot ko. Wa to kabalo na ato may mantikaw. Sa nga akong naingnan ko nga utangon lang ko na imong hito. Sige. Utangan lang di po to na ako bayaran oy para kapalos ko.
Buwang-buwang.
<laughs>
Atos pangging wag ito kabalo te. Ay. <laughs>
Koy arang-arang. <laughs> Murag murag wa gini katimaho bang dito may mantikaw ah.
Basan ta may gidapa may ringkot.
Basa kay ko sa ulan. Samot be kay bulot-bulot ko padagan be sus diri ang tubig tanas ko oy. Kaya ako ging kulbaan gin suko imong ate matay porting ayahaya ginhawa pa abot na ko eh.
Ah, kay Lola ko kaya.
August twenty-eight.
August twenty-eight?
Oh,
Ah.
Pistas.
dungan to silang Lola Agag birthday.
Mm.
Ito siyang sisang tawag na ko.
Nang kiss pagaling ko mga anak ko sa mga atog ubos.
Mao lagi, ang tawag si Silmi.
Nagkisa.
Ato sa mig ubos mi, tagay kog sinina mi, ana.
Mm.
Vlog man ang Fortuner.
Uy, nausab man. Na usab man ang tawag lagi. Naana na rin ni Mami. Ana, binuang-binuang na dayon namo kay first time yun to niya na nausab ang tawag niya ni Cecil.
Ah, ah. Mm. Ah, mami na yung tawag.
Ah, mi na mi.
Mm.
Mura na
Sige na ko to katawa si Juan.
Oh.
Ha? Mao ni mga sunrise di ba?
Ya, ana po siya na. Lot, limpyohi kog tiil, lot ako.
Kin
Mm.
Nya, di biya gyud to magpalimpyo.
Ah, mo na jud siya.
Oo.
Mo na jud siya ijang kuan siguro.
Kuan na siya.
Nga nakadamay pa jud taon no kay ang Mario may nakuha.
Lagi.
Dili ni kuan man gud kuno to nga pabuthon taning pusil kol.
Ah, si kisa naingon si kuan Jingjing.
Daan pa na sa balay. Jingjing.
Di o pabuthon daw.
Daan pa po to jud sa balay.
Mm.
Si Lulang lang ang dili.
Eh, nilipot daw to sa luyo kay pabuthon wala man ni buto, nilipot to to luyo sa tindahan ba.
Mm. Mm.
Mm.
Wala ni buto, gibalik niya suksok siyang hawak. Na nakaredy na to.
Mm. Mao lagi to.
Mamunaya gyud ito.
Munay makatong pusil.
Oh, gikuan gisakyan gyud sa kuan ba.
Kaluoy.
Salamat na lang po to ilang mga kauban kay wala daw kuno na da, walay nadamay na kuan jud daw.
Walay nadamay. Siya ra no?
Oo. Nay nakuan isa pero dili gyud ingon na kuan.
Nasa
Bapis ra siya.
nasalod man gid niya tanan, di gud sa kilid to nahurot.
Mm.
Pataas. Si Ryan palagi na ho.
Iyan di na biyan diri na.
Dire dire kilid dire.
Dari kilid. Dani pana.
Bukton pikas.
Nahurot gid na ba? Paana man.
Pat pat ka bala to.
Ang
Pagbira ni siya siguro sa diyang kamot. Ay pag pag nasabit man kato sa diyang
Sunog lagi ng
Nasa murag nasabod lagi daw sa jersey nga short ang kuan, pusil pag pagkuha.
sunog itong kuan na to, kilid na to.
mm, pagbira niya.
Kung sa bala ba.
Napaso lagi, nasunog yan dire oh.
Aso sunog.
Mao na to paghakop tingali ang call kuan na siya kabantay tingali gahawid ba siya kuan wala niya ba nabuyan mo to napasok
Init kay init ba kay pusil pag humagbuto. Mo to na di na daitol siya dire.
na oh, pagpunit tingali niya ni Jingjing ba.
Pagkakos niya no.
Oh. Kay daghan man jud bisag dito sa mga dapit. Among gikuan eh, sa dili gyud tuyo aksidente gyud ang kuan nahitabo.
Tanan man sila katuwa lang ko kabidyo sa katon nga tong giadtuan ka
Pati sa
Lagi halos baya atong pangutanon aksidente ba gyud ang ilang tubag.
mga laki tanan dito. Aksidente. Mm, wala joy niyon gipatay.
Oh, gisahan ta to si Ryan og nakuan na nimo.
Mao lagi to sa Ryan eh.
Mm.
aksidente man gito.
Yana sa tigingking dapat kato si Ryan, ang katong Ryan may nakuanan.
Tagag helmet yun tunga sa kargada.
Mm, kay siya kay siya man jud kuninag sa
Na,
Si Ryan yun man to siya nga siya nag siya nag nag close pa jud kuno silang duha ni kuan.
Mhm. Mm, siya man to'y nag-alsa ay nagkuan ko sa motor na nagkarga.
Wala. Saan man nahadlok man siya.
Patay na to kung karga.
Lagi. Oh, pag abot pa lang sa por
Ah, ah, patay na siya.
Ay, dito, dito pas tindahan, patay na eh.
pag abot pa lang og Purok Dos.
Ah, patay na.
Mm.
Kakuan mo to murag largo siyang kasing-kasing ato naigo.
Si Kasing to.
Nasalo.
Lakos. Dito pala tindahan, patay na to ni Gigi.
Nya, iligan na to, no?
Mm.
Iligan na ba ni?
Oh, doon na to.
Oh, iligan na ta.
Buyan.
Na mo dire gapuyo eh.
Unsa day?
Doon na ta sa akong atong buyan.
Unsa man diha ra ta?
Di asa pa man ka ba dong?
Ah, para drop na lang ta. Sige.
Ano piso siya.
Ay, guys, sara. Ano pati kang kang kay ko ang video. Naunsa ka natas ka sa Natas ka kay nasa lamahan ikaw kay man.
Di ko adyo ko na kuan ana.
Unsa man gilakan?
Ha?
Unsa man gilakan?
Nata na feel lang nako tong gibati sa amahan ba pag kiss sa siyang mga anak ba.
Hmm.
Ato mo ko to.
Di mo po kung ipahilak apil.
Hindi na buka.
Ah, ang gipugngan. Aga nakahuna-huna ra ko nga di ko dali magibating Mario nga nasa sa prison sa isang mga anak. Gisag-isag lang na siya pero deep inside wa, sakit na nakaazo para niya nga wag isang mga anak ladyo niya. Ito nga ako ning kamot sa kung makagawa siya.
Lahi nga dagko na.
Sa gagmay dagko nga anak mo sakit ang gagmay sa gamay nga baby.
Lahi gyud dako kay diferensya. Kay og bat gagmay pa murag murag kuan siya ba nga biyaan niya iyang pamilya nga na og dagko na ku magkuan naman sila nga kaya na to nila kay dagko na, pero kanang nga na nga to but lang sa sa kuan na
Hmm. Gagmay pa.
nya ang dagko kasabot naman unsay nangitabo, pero katong gagmay gingnan lang niya nga motrabaho pa si papa pero wa siya kalibutan nga piso di ay lol.
Nga napriso. Sa kay kaso dato nila no? So ganina guys, sa kuan B J M P.
Ano Jimby?
Ay. <laughs> Sa Hall of Justice. Hilak nahilak sa mingdang M M. Luoy jud kadto. Kay kanang murag hearing siguro to ba sa katong napriso unsa. Di mag mga anak. Ato sa papitas ako kay mo kuan sa ako kanang kisi sa mga anak bisag kakapusas kisi ja. Hilak sinday. Parang hilak. Hmm. Hi guys. Amo na yung naong haggard man. So guys, gikan na mi karon, gikan na mi karon sa kuan sa oh, Justice. Bis nga plano na namong muuli.
Ikakoy ko guys ang lakaw. Um, arami ko ano arami adtuan. Kanang kaaba na itong mga pagumangkang Mario to guys. Sakit. Ganina dito sa kuan sa Hall of Justice Miss Inday. Kay kuan man lagi guys, Lunes man lagi. Arang di daghan ang hearing, ang daghan na hearing. Diya. Sila. Oh, Ginoo. So guys, kanang nay oh, ko hanggang eh. Mga to ganina kay daghan man lagi nga hearing kanang na kay Lunes man dya. Nami hiwat dito. Diya. Ang kadaghan ka atong mga nakasuot lagi og pan kay ba na kagikan sa correctional. Diya kami kay naglingkod mi si Inday dito sa sa ilam sa mangga. Mura bitog mga lingkuranan. Butan. So nangabot na tong mga kuan, nangabot na tong mga piniriso. Diya. Nagana. Di ag, ag unang nahuman, mga batan ra ba itong mga napriso. Diya ka nang naay. Ito gani kay daghan to dito na lagi bata, dahil mga mga asawa. Ila dito mga bana tong to dito sulod sa kanang kuan ay dama si isa ka laki nga nihanjo nga sir pakisa ako sa anak sir ja. Kita ko tong bata gagmay pa jud guys mga duha siguro tuig kay tulo isa kay nga anak ko dito nga. Nihanjo sa siya nga kisan ko na sa siyang kisa ko sa siyang anak. So, so kisa sa anak sinde arang hilak. M M. Ako nakailak ko pero wala dyan na ha ang pag wala hilak ko kayo tanaw ko ng hintay ni hilak man. Kuan guys kanang nai luoy ba nga bawa sa sila kay bawo o unsa pa ilang mga kaso kay di ba sa takahukom nilang tanan diha nga nasa mga prisuhan o kanang na ay nago ko inosente parang Mario nga masisang hibawan lagi dari guys, inosente siya sa isang kaso mana nga makaingon ta nga ano na ay luoy sila ba. Bisan nga na sila guys nga naso sa prison, di ba sa takay ba nga tanan sad ana diya og nakasaab pa na sila, wa pa na nila gitujo uban na na og tinuzuan nila ila pud na. So daghan kaadyo ganina mga sa duha tulo ka sakyanan Murag dandangan siguro sila kanang hearing. Andiyan, mga to nga. Hindi hilak si Inday oy. Sige ba, tingnan mo din hilak ka day? Ha? Naluoy ka sa bata o naluoy ka sa amahan?
Man.
Ah, naluoy di ko sa amahan. Karelate si Java nga. Di nalimtot ang feeling sa amahan nga kanang ay naladyo sa ilang mga anak. So ako, adyo ko kadyo mo tanaw guys sa kuan sa mga bata anja. Nahalap ito nga daiban kanang dito na lang iabot idunog ilang mga luto bisod sa plastic, dahil mga sudan, yung mga kakanin. Iabot nila ito sa kuan sa kanang ay truck. Sa wala ko taguban kanang ay kaya katos sa kamahan lagi nga ni kiss diyang duha ka anak. Ay kumot sa gatag kasing-kasing tan-aw yan nga kanang ay kuan hindi ako kapugang grabe luha dagko kaadto. Tara ko nag ubang mga pulis nga katanaw pod nga kuan kani pag mga pulis nga uban guys. Para gud ba nato nga naay mga kasing-kasing. Luoy po na sila pero wala sila mahimo. Kay parang jud ta nga nilay ko ganina nga sa kapinwasa anak nila no. Sa kadaghan nila. Mato nga ako guys, nakarelate pud ko sa kanang ay kaso lagi pong Marigo.